Ano, kumusta? Ano po bang tingin niyo dito sa mga pasabog ni Senator Imee Marcos laban dito sa kanyang kapatid? Again, no, sinabi ko sa inyo, hindi na po bago itong mga haka-haka o aligasyon na ito laban sa Pangulo. In the past, may mga nadidinig din tayo nagsasabi. Pero syempre, where's the evidence? Especially uh, after that fake manipulated video came out. Diba yung isa sa mga nagpakalat ay itong mismong si former human rights lawyer Harry Roque, eh supot na supot, no? Clearly manipulated yung video. Nagpapulburon daw itong si Bongbong Marcos at nilabas yun, di ba? On the occasion of his uh, State of the Nation address. And of course, that was a dud. Ito naman si Senator Imee Marcos, nagsalita na at sinasabi, eh, gumagamit daw ng illegal na droga sa ng matagal ng panahon yung kanyang kapatid at mismo yung first family, eh dinamay niya. Uh, nagdodroga din daw. Para ba lumalabas, ibig sabihin, parang ano, yung mismong magulang nag-udyok sa mga anak. Grabe naman yatang aligasyon yung galing sa sa mismong kapatid. Pero pag inisip nyo, no? Ano ba meron dito kay Imee Marcos para sabihin yung mga bagay na yan? Ako wala akong pakialam dito sa dalawang ito, no? Eh, tulad ng binanggit ko nga sa inyo kanina, yung ganyang gulo nyo sa pamilya, yung sarili nyong ambisyon, dapat isettle niyo within your clan, within your political dynasty. Problema, dinadamay niyo pa po yung aming mga, kaming mga ano, ordinaryong Pilipino, dinadamay niyo pa sa away ninyo. Kung pwede nga lang, sana dumulog na lang itong si Imee Marcos kay Raffy Tulfo, no? Ipatulfo mo na lang kayong kapatid mo. Tapos doon kayo mag, ano, uh, mag-away, mag-wash ng dirty linen. Kasi ginagawa niyo yung telenovela itong ano eh, itong uh, issue na ito at the expense of the Filipino people. Mm. Medyo matali- mas matalino na po yung mga kababayan natin ngayon eh. Hindi na po yung basta-basta nauuto. Na kunwari, bigla may lumutang na ganyan, nagsalita yung ate, di ba? Yung ordinarily kasi, that will be seen as political drama unfolding right before our eyes. And uh, perhaps that is even more compelling than a uh, than a telenovela. Di ba? Sabi nga nila, in most cases or in many, on many cases, fact is stranger than fiction. And this is one of those instances. Diba? Mas compelling drama itong kapatid. Nagsalita, mangiyak-ngiyak. Kunwari, nag-aalala sa kanyang kapatid. Hindi po, mas matalino na po yung mga kababayan natin ngayon. Basang-basa naman po na ang fuel, the fuel, what fuels this allegation is your political ambition. Hindi ba? Dahil kakampi nyo na ngayon yung mga Duterte, actually matagal ang panahon. At ikaw mismo bilang kapatid, gusto mong pabagsakin yung sarili mong kapatid. Hindi ba? And I tend to agree, although this has to be validated by communication experts, yung mga eksperto pagdating sa political propaganda, Hindi gusto ng mga Pilipino yung sarili mong kadugo yung bumabanat sa'yo. Hindi ba? Tsaka kitang-kita naman yung agenda rito ni Senator Imee Marcos. Mm. Nagpapagamit ka sa mga Duterte at isinusulong mo yung sarili mong ambisyon. Okay. Now, that said, kasi ito, ang lumalabas kasi rito, eh, kinapos yung uh, pagkilos nito mga D D S. Kinapos yung kanilang uh, panawagan para pabagsakin sa pwesto o pababain sa pwesto itong si Bongbong Marcos. Of course, hindi dyan humihinto yan, no? Ano to? Temporary respite lang po ito dahil hindi po titigil yung mga yan hanggat hindi bumabagsak ito si Marcos. Dahil kitang-kita niya na po, survival, political. Political survival po yung nakasalalay dito po sa mga D D S at kanilang mga kaalyado. Isipin nyo, yung mga pro-Duterte dyan sa Senado, eh, mukhang may pagkakalagyan pagdating dito sa flood control issue. Si Bato de la Rosa, meron na raw arrest warrant laban sa kanya. Hindi po ba ang kasabihan, ano, magtago ka sa ilalim ng bato? Di ba dapat nagtatago ka sa ilalim ng bato? Pero sa, sa case po ni Senator Bato, yung bato mismo ay nagtatago. Hmm. Pero atapang-tapang yan, di ba? Ang tapang-tapang, atapang na tao. O, tapos si Bong Go, may mga kinakaharap na kaso yan, di ba? So, medyo lumiliit yung mundo, sumisikip yung mundo para sa mga Duterte, and it's only but logical, in, uh, given their political calculus, to go even further in terms of their destabilization efforts against the, the current administration. Pero syempre, pag pinag-uusapan po natin ito, alam niyo po ba kung ano talaga yung magpapakalma rito? Kasi again, ang konteksto po natin dito, mas matalino na po yung mga tao ngayon. Hindi na po yung basta-basta nauto na nagmamanufacture ng advocacy, na kunwari laban sa korupsyon, na kunwari for transparency and accountability. Kitang-kita naman po organically ng mga kababayan natin, especially in social media, na ginagamit lang po yung iba po mga kababayan natin for certain political ends. Okay? Yan po yung premise ng gusto kong sabihin. Pero, given this, no? Given this premise that I just mentioned, the real challenge is really for this government to show concrete results. Talagang panagutin lahat. Hindi lang po yung mga hindi nila kaalyado, kundi lahat. And of course, ako, I'm inclined to believe na talagang mukhang yan ang tina, tina, tinatahak na landas, no? Based on what we're seeing, based on what we are hearing, this is the uh, route being taken by the new ombudsman. Okay?
Alam niyo po ba, may mga nagtatanong sa akin, hindi ba masyado madaldal itong si uh, Ombudsman uh, Boying Remulla? Sa akin okay lang eh. Alam niyo ba, alam niyo po ba kung bakit? Kasi dahil patuloy siya nagsasalita, isinasa publiko niya yung mga bagay-bagay, nilalabas siya mismo yung ano eh. Kumbaga that's a challenge for himself. Isipin mo, pag sinabi niya, oh, by December fifteen, by December sixteen, malamang meron na pong arrest warrant, meron na makukulong. That puts even more pressure on himself and his people to show results na talagang magkakaso sila. Whereas kung medyo tahimik, tinatago, o baka naman meron nangyayari na behind the scenes, mas nagdududa yung mga tao. Kasi dito, kailangan-kailangan din po natin ng comms uh, element or comms aspect, communications. And dito, in the case of the new ombudsman, siya mismo, he is doing the communication aspect himself. He is the best communicator at what his office is actually doing. Dahil sinasabi niya, ito makakasuhan to. Di ba? Sinasabi niya, itong si Martin Romualdez under investigation, pati itong si Grace Poe, si Mark Villar, si Secretary Bonoan, oh, yung mga binanggit din ni ano, Usec Bernardo sa kanyang uh, affidavit, ongoing investigation sa kanila. And we are expecting results. Yung mga Villar, talaga iniimbestigahan. And again, we're expecting, we are awaiting results. So mabuti na na sinasa publiko yung mga ganyan dahil at least merong record, no? Teka, pwede natin siya singilin in the future. Pag sinabi niyang, teka, may makakasuhan siya, di ba? Tapos pagdating ng panahon, teka, ano po nangyari doon sa sinabi niyang kakasuhan? Di ba? Sa akin okay yun na he's making all these things public. And of course, dapat din uh, medyo strategic. Baka naman uh, sumosobra yung pagbigay ng impormasyon. Pero, pero of course, I trust that the, that the new ombudsman knows what he's doing. Which brings me to the point na I hope this administration of President Marcos knows what it is doing at this time. Kasi hindi sapat na medyo nakahinga sila ng konti. Kahapon, tuloy-tuloy po yung destabilization na yan. At ang gusto ng mga tao, meron po talagang mapanagot. Okay? Kasi nakakapika na po yung ibang mga nagmamalinis, nagpapanggap, di ba? Ito si Sara Duterte, kung makapag-moralize, eh, no? Kung, kung makapag-pontificate. O, di ba? English pa nga yung kanyang uh, statement kahapon. Para bang parang walang issue sa confidential funds, ah. At hindi po ba rin confidential sa niya iwanag? Hmm. Hindi po ba? So, yun. Advice kay Senator Imee, ipa-Tulfo mo na lang yan.